Yan mga bro, nagbaka sakali oh.
Hello po mga bro, mga sis. Ayan, mapagpalang umaga po yan. Minatagpo po kami ni Sis LIZA dito ang kakaiba po. Dito po sa Garin Farm ito. Sis LIZA, lapit ka. Ang ganda.
Saan dyan?
Ito, ito. Kakaiba po ito, vlog. Ayan, ayan, ayan po. Ayan, ayan po. Ayan. Pag ito pinahugasan, maganda po yan siya. Ayan.
Yan, ang ganda naman.
Ang ganda po yan.
Iba-ibang kulay.
Opo, ayan po mga bro.
Para siyang petrified, no?
Opo.
Ewan ko kung ano yan.
Huhugasan ko muna po.
Hugasan mo na para may sabi na siya dito sa Garin Farm.
Para may souvenir po kami dito sa Garin Farm. Ayan po mga bro, mga sis. Maganda po ito.
Dito niya nakuha.
Dito po mismo, ayan.
Sa paakyat kami.
Opo. Ayan. Sige po, Sis LIZA, dalhin ko na, hugasan ko ito doon.
Sige, dalhin mo na. Hmm. Tingin.
Parang oh, maganda. Ayan o.
Yan, kakaiba po. Oh.
Oh.
Lahat po ng pinupuntahan ni Bro Naldi, kahit pa isa-isa, dalawa, tatlo, apat.
Okay po yun.
Okay po yun. At least may remembrance kami sa bawat pinuntahan namin.
Opo. Huga. Opo. Napakalayo po nito. Parte po ito ng Iloilo.
Napakalayo nito.
Ayan po.
Yan.
Hindi po mga ayaw maglakad, sumasakay po nito.
Pa yung hindi po maglakad, tinatamad maglakad, pwedeng sumakay sa ganon.
Opo. Hindi kami po ni Sis LIZA, mas nakaka-enjoy po yung maglakad-lakad.
Eh kami, naglalakad di Bro Naldi, sanay naman kami. Ano yan? Tingin. Mm.
Maraming mga kakaiba. <laughs>
Mm. Ang dami nilang farm.
Laki, malawak.
Mga dalandan, okra.
Malawak.
Napagod lang ako eh, kaya <laughs> sabi ko kay bro, wag na <laughs> doon pumunta.
Hiningal po. Ang ganda. Oh. Ganda nito.
Yan mga tauhan.
Ayan, tamo.
Mm, ganda.
Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan.
Yan mga tauhan ng ano, Garin Farm, Bahay Kubo.
Garin Farm. Ayan po. Pakita mo yung bahay kubo.
Yan. Yan.
Morning, sir. Morning.
Good morning po. Yan.
Hugasan ko muna ito sa may sawa. May tubig ulan po.
Tubig ulan yan, de.
Uh,
May gripo ata doon, wala ba?
doon na lang sa gripo. Doon sa taas.
Yan. Bahay Kubo. Singkamas. Bahay kubo, kahit munti ang halaman. Yan oh. Singka ay sari-sari. Singkamas, tang skiris, mani, sitaw, bataw. Ayos ah. Yan. Linga-linga. Ang taba ng ano nila di oh. Saluyot ba yan? Ang ganda ng bulaklak.
Hindi ko alam. Oo. Yun, may tubig yata doon. Hugasan ko ito doon.
Tignan mo.
Saglit lang, Sis LIZA.
Oh, may talong. Singkamas.
Wala ko ng tubig.
Tabi-tabi ka.
Doon na lang sa taas.
Ah, wala.
Doon na lang sa taas.
Yan.
Mga tauhan ng far Garin Farm.
Opo.
Good morning po. <laughs>
Bahay kubo tawag dito.
Uh-uh.
Mm.
Ano yan di?
Di magkaiba lang ang kulay.
Tingin. Wow, ang ganda. Okay. Mm, magpaalam ka na.
O, sige po mga bro, mga sis, paakyat na po kami doon sa transi namin. Sapagkat yung iba po ay ano, maliligo.
Para magpahinga muna kami at maliligo ng alas dose or alauna.
Tapos mag-out na po kasi kami pamayang mga alas dose or alauna po.
Kaya pahinga muna, liligo muna bago uli.
Alis, uwi na po kami ng ano naman, San Pedro.
San Pedro. Parang may dadaanan pa tayo eh.
Tapos may dadaanan pa daw po ata. Tapos baka kailan tayo, mga Friday, Friday po siguro or six Sabado.
six.
Uwi na po kami ng Manila.
July six. Uwi kami ng Maynila. Yan ang mga bunga oh. Akala ko nung una. <laughs> Matatanda na yung bunga oh.
Hiningal si Sis Liza, mga bro, mga sis. Hiningal sa pag-ahon manibago. Pero maganda pong exercise ito. Good na good sa ating kalusugan.
Naligo na ba sila?
Yung maglakad-lakad. Ayun kung nagsiswimming na sila. Ayun, ang ganda oh. Parang may pinaka-fountain po. Ang ganda pala. Ano, daan tayo doon?
Sige.
Ang ganda, mga bro, mga sis. Hiningal si Sis Liza. Pahinga-hinga lang muna po kami din sa malilim-lilim.
Okay.
Ano? Daan tayo doon? O diretso na muna dito. Diretso muna tayo bago tayo mag ano, pahinga.
Okay.
O pwede mo naman ipakita na doon.
Oh, sige na, dito na. Dito na lang din tayo akyat.
Hmm, sige.
Una ka na.
Hmm. Ah, wala.
Hindi pa namin naikot lahat kasi napakalawak, mainit na. Anong oras na ba di?
nine thirty.
nine thirty na. Yan mga bahay ng mga ibong kalapati. Ang dami pa rin paru-paro. Oh, ibon. Yan.
Hingal-hingal. Si Sis Lisa.
Yan.
Ayun, oh. Swimming pool nila, oh. Ganda.
Swimming pools nila.
Swimming pool yan. Pwede na mag-swimming.
Pwede na mag-swimming. Anuhin mo na sila kay.
Oo, nalinis na kasi yung area.
Malinis na.
Pinalitan na ng tubig. Ayan, ang ganda, oh. Diba?
Oh.
Pwede, pwede na. Mga bata, tuwan-tuwa dyan. Yung mga kasama natin mga bata, sigurado.
Mga bata, mga kido, sila Kelly, sila Princess, Clayton, Dandan.
Matutuwa yan dyan.
Akit na po kami. <laughs> Aming transient.
Dahan-dahan lang.
Yan. Oh.
Hingal si Madam Liza.
Maraming salamat po sa walang sawang pag-subscribe sa amin, sa at pagsuporta. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.